Kamusta, kamusta kayo? <laughs> Naka-duty pa ako, anong oras pa lang naman kasi mga all goods. O ayan, military time kasi sila ngayon dito. Ayan. Pag dito sa Europe, mas madalas nilang ginagamit yung military time. So, twenty fourteen. So, eight, uh, eight fourteen pa lang ng gabi, mga all goods. Naka-duty ako pero tapos ko na lahat ng mga ginagawa ko. Nakapagtapon na rin ako ng basura. Nakapagba-, nakapagbaba na ako ng linen. Nagawa ko na iba kong dapat gawin na panggabi.
Sana all.
So, naghihintay na lang ako ng tawag. Bumaba lang ako para kunin tong cellphone ko pang-vlog, mga all goods. Pero hindi ako magbablog sa loob ng hotel kasi nga bawal, mga all goods. Pero pwede nating silipin yung mga kaganapan dito sa hotel kahit bawal, mga all goods. Sisimplihan lang natin sila. Oops, tingin sa kanan, tingin sa kaliwa. Ah, ito lang kagandahan, mga all goods, sa trabaho ko. Once na natapos ko na yung dapat kong gawin at dapat kong asikasuhin, pwede na ako makapag-petiks-petiks at makapag-relax.
Sana all.
Kasi hawak ko na yung oras ko. Pero syempre, nagre-receive pa rin ako ng mga tawag ng mga reception. Syempre, naka-duty pa rin naman ako, mga all goods. Ito lang ang kagandahan sa hotel, mga all goods. Wala nang masyadong bisor, ay wala nang bisor paggabi. Pero minomonitor, ano, minom, minomonitor pa rin, minom, minomonitor pa rin tayo ng ibang department, lalo na ang security. Siyempre, mata pa rin sila ng hotel. Ah, tambay muna tayo, mga all goods. Ating gawi. Tambay tayo, mga all goods.
Sana all.
Dito ako sa tambayan ko, mga all goods. Kung nakikita nyo yan, o di ba, mabilisan. Oo, mabilisan. Andito ako sa tinatawag nilang magazine. Magazine sa kanila, sa atin, stock room. Yun. Kaya tinawag nilang magazine kasi nga, andito yung mga stock, mga all goods. Tumambay lang ako habang naghihintay ng tawag ng reception. eight twenty-four pa lang naman ng gabi, naka-duty pa ako. Sumingit lang ako para mag-vlog at para magbigay ng idea sa ating mga kababayan. At bakit nga ba umaalis ang mga kababayan kahit na sabihin mo na nandito na sila sa Poland? Marami pong reason, maraming dahilan. Respeto po natin and disclaimer lang po ah, hindi ko po sinisiraan ng Poland. Gusto ko lang pong i-share yung knowledge ko at yung mga past experience ko dito sa Poland, mga all goods, para naman kahit papaano may idea kayo. Okay, mga all goods. Bakit nga ba maraming umaalis dito sa Poland? Kahit na sabihin mo nang nasa Europe na sila. Okay, disclaimer lang po ah. Hindi ko po sinisiraan ang Poland at hindi rin po ako naninira ng ibang agency. At hindi rin po ako nagne-name drop ng agency. Gusto ko lang po talaga makatulong sa ating mga kababayan. Disclaimer lang po ah, baka mag, may mag, baka may mag-bash sa akin na naninira ako about sa mga agency dito sa Poland. Wala po akong nine-name drop. Okay po, disclaimer lang po, wala po akong nine-name drop sa name ng mga agency at sa mga reality dito sa Poland. Binibase ko lang po yun sa experience ko na nangyari sa akin dito sa Poland dahil nandito pa po ako sa Poland. Sana nakakatulong ako sa ating mga kababayan na gustong pumunta rito sa Poland. At sana nagkakaroon kayo ng idea. Hindi ko naman po sinabing maniwala kayo sa akin. At hindi ko rin naman po kayo pinap sinasabihan na maniwala kayo sa akin. Ang gusto ko lang, magkaroon kayo ng idea, mga all goods. All goods! Okay. Bakit nga ba maraming umaalis dito sa Poland? Number one po, pera. Okay? Pera talaga. Reality. Kasi po, kung isa-search nyo sa Google yung reality ng zloty to peso, sa-search nyo po ah. Ngayon po, ang palitan dito sa Poland at peso, let's say fifteen or fourteen mahigit po. Yun po yun. Okay? Bakit nga ba may mga agency dito sa Poland na nangiipit ng documents? Okay, yan po ang reality dito sa Poland. Ang reality po talaga pagdating sa agency, yan, agency po ah, agency. Okay, disclaimer lang po, wala po akong mini-mention na name, okay? May mga ilang agency po talaga dito sa Poland na once na sa kanila ka nag-apply ng documents mo, iipitin ka po talaga nila. Okay, lalo na po kung hawak ka po nila. Okay? In short, papatagalin po nila yung pag-process ng T R C or Temporary Residential Card o tinatawag na Karta Pobytu. Okay? Kung hawak ka po kasi ng agency, okay, at sa kanila ka po nila at sa kanila ka po magpapaasikaso ng T R C mo at hawak ka po nila, may mga ibang agency po kasi talaga na matagal po talaga mag-process ng T R C or tinatawag na Karta Pobytu. Inaabot po talaga yung ibang agency isang taon, dalawang taon, yung iba one half, one, one and a half years. Okay? Umaabot po talaga ng ganon katagal. Based lang po yun sa experience ko. At depende pa po yun sa case nyo kung palipat-lipat po kayo ng ibang company at ibang agency. Disclaimer lang po, ah, sana nakakatulong po para kahit papano may mga idea po kayo. Okay. Forward po tayo.
Kaya po, may mga ibang agency rito, pag bago ka, pag bago ka po ah, at valid pa ang visa mo, hindi po talaga nila aasikasuhin ang T R C mo. Gusto po muna nilang makasigurado na magtatrabaho ka muna sa kanila bago nila asikasuhin ang T R C mo. Kasi po, pag bago ka pa lang at may visa ka pa, hindi po nila aasikasuhin yung T R C mo. Instead, bago po nila asikasuhin ang T R C mo, hihintayin po nilang, hihintayin mo, mo, hihintayin muna po nilang ma-expire yung visa mo bago ka asikasuhin ng agency. Yun po ang reality dito sa Poland. At sana, all goods, sana nakakatulong. Ah. Based lang po yun sa experience ko at sa mga nakilala ko dito sa Poland. At syempre, sa mga nakasama ko ng matagal na dito sa Poland. At nangyari din po kasi sa akin yun. Kaya sineshare ko lang po yung nangyari sa akin dito sa Poland. All goods. Okay, forward po tayo. Let's say, ang expire ng visa mo, ah, isang taon pa po. Okay? So, after one year, dun po nila aasikasuhin pa lang yung T R C mo. Okay? Pero, pero po ah, pero, one thing. Kung magpapa-attorney po kayo, ang attorney na po ang mag-aasikaso ng T R C nyo. May mga, may mga attorney po talaga rito sa Poland na mabilis po talagang mag-asikaso. Three months, uh, yung iba six months, yung iba eight months. Depende po sa case na humahawak ng case number nyo po. Okay? Or case nyo. Okay? Disclaimer lang po ah, based lang po to sa experience ko at sa mga nangyari sa akin dito sa Poland habang nandito pa ako. Okay? Kung magpapa-attorney po kayo, mas mapapabilis po ang pag-aasikaso ng T R C nyo. Okay? Pero depende po sa case or sino nga hawak ng case nyo po. Okay? At syempre po, sa pera, depende po sa attorney kung magkano yung sisingilin nila. Meron pong naniningil na two thousand, seven hundred, one thousand, three thousand, three five. Okay? Disclaimer lang po to ah. Base rin po to sa mga nakasama ko dito sa Poland dahil sa tagal ko na rin po dito sa Poland. At may mga nakasama na rin po ako na nagpa-attorney. Okay? Bakit po? Yon. Bakit po ang tagal nilang mag-asikaso ng T R C? Gaya po ng sabi ko, may choice po kayo kung saan po kayo magpapaasikaso ng T R C nyo.
Pwede po sa agency nyo na humahawak sa inyo at pwede rin po sa attorney or private lawyer po. Okay po. Okay po. <laughs> Binibase ko lang po to sa experience ko. Okay. Sana nakatulong, mga ka-all goods.